Ah, good morning, good morning guys. And, ay, magkakasama naman kami tatlo guys ngayong araw, yan. So, magkakasama kami. Kasa kahapon pala kami nag-umpisa, tatlo kami kahapon. So, hindi tayo nakapag-vlog kahapon. Ngayon pala tayo mag-umpisa na vlog na tatlo kami magkakasama. Ito nga pala si Boging Albert, ah, Jomar. Jomar nga ba pa? Yeah. Yung nakita nyo sa short video ko, ah, tambak kami, pare-pare kami, tambak na balita. Ito yun, tambak namin. Nagpunta kami ng maraming tambak namin dito, sa Salare. So, so, ayan, kasama ko si Albert. Yan, nagsabay din ang takbo ng motor namin. Cycle namin kayo. So, target namin ngayon guys, sa uh, sa ano, sa Papaya, Kalayo, or so, or uh, Bulihan. Yan ang target namin, apat na
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
eskwelahan. So, tatlo lang kami. So, mamimili lang kita sa dalawa. So, or Bulihan guys. So, nakabiyahe na kami ngayong umaga. So, medyo tanghali na kami biyahe. Tara na guys. Ba, baka tayo mapatuloy sa ating lahat. Okay na. Yan, shout out!
A few moments later.
Ayan guys, andito na kami sa Kalayo guys. Kalayo Elementary School. So sisilipin namin guys ang school kung may mapasok sila. Ah pre, may pasok. Meron to. Meron. Dito sa kabila. Ayan guys, meron pasok ang school dito sa Kalayo Elementary School. So medyo blurred lang ang aking camera guys. So magre-ready lang kami guys ng pagluluto ng cotton candy. So tatlo kami. So eh, Kuya Jomar ay dito siya sa Kalayo Elementary School na iiwanan namin. Mamaya na namin yung babalikan yan. Pag sapit ang dilim, saka namin susunod yan. Naghahati ang katawan yan. No? Kuya Jomar, naghahati katawan mo mamaya no?
Oo, kalahati. One fourth na lang.
Oh, ba nyo lang ba? <laughs>
Ano, tayo naghahanap ng may bakla.
Bakit? Uwi na ng Mindoro.
Jamar.
Hey! Bili-bili na po kayo.
Ano kaya mangyayari sa atin mamaya? Huwag mo sabihin, ganun naman kahapon ha. Ikaw na naman kasama namin ha.
ninety naman, ninety. ninety na tira, hindi na eighty na seventy. Bili na tayo, boy. Ah, yung meron yung bata dyan eh. Ah.
A few moments later.
Ay.
Ano dun? Habang inayos pa ni Kuya Albert yung ano.
Titinda na po yung mga pogi.
Pogi. Magkano yung pogi?
Thank you lang po mga Shopee.
Yan, habang inayos yung ating makina. Nagloloko guys, nasira pa yata. Pornada pa. Kaloko-loko pa.
Masakit na paso ko.
Oh no! Tuloy ang takbo ang machine oh. Ayaw umikot. Ay, inaayos ko Albert yung kanyang makina. Nagloko-loko na araw na ito. Ang pornada pa.
Huwag kayo iiyak.
Tuloy ang ikot oh. Tuloy ang ikot. Ayaw umikot tong kanyang
Mantika kaya. Lagyan mantika yan. Mantika boy.
nangyari si Jomar na may tinda.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
<laughs> Jomar lang may tinda sa atin tat tatlo. Ay, sumikot na. Ay, pinatay ulit. Yan, tetesting nga ni Kuya Albert yung kanyang roller. Yo, umikot na. Nice na ulit.
Hmm. So,
Last ko daw yan, Jomar. Ito. Lalagay ko to.
sa wakas, naayos ulit ang controller. Yun, nalaglag ang taklob. Madadagdagan ng luto. Yan, pag-asa ng madlang people. Yay! Nagawa na!
Masyado ka naman talagang maka... Maka...
Ng bata.
Tanghali na kayo.
<laughs> Ay, naku eh.
<laughs>
Napornada pa ang aming makina.
A few moments later.
Yan guys. <clears throat> Iniwan na namin si Kuya Jomar doon sa Kalayo guys. Ngayon naman ay nasa Papaya Elementary School kami ni Kuya Albert. Yan, so ngayon pa lang kami magluluto ng ang pangpaninda ko guys dito sa area ng Papaya. So pagkatapos niya magluto ng paninda ko guys, kagaya kanina ginawa, ginawa namin kay Kuya Jomar, ay iiwanan ulit kami, iiwanan ulit ako ni Kuya Albert para sa mapagtinda sa ibang school.
What?
Ayan guys. So, nagluluto ulit si Kuya Albert. Ayan. Ha? Ayan guys.
Ice cream oh.
Ayan na si ice cream. Pumasok na sa loob. Medyo blurred lang talaga camera ko guys. Sira ang camera ko ngayon.
A few moments later.
Ayan guys. Alaw, mag-alaw na na. Tambak pa tayo ng cotton candy guys. Oh Sa kulang thirty pa to guys. Pero ang hirap pa. Ang dami dilim ng paligid guys ah. Ulan na naman panahon. Hintay tayo ng mga alas dos, alas tres. Tambak pa. Mukhang humihina tayo ngayon guys. Ayan, kumukulo, kumukulo. Ako naman, ulan pa yata.
A few moments later.
Ayan guys, pauwi na kami. Sinundo na kami ni Kuya Albert. Kaya sama-sama na lang kami tatlo. Ayan, kagaya ng kahapon, tambak na naman po kami <laughs> ng cotton candy. Ayan, marami na naman kami sila guys. So ayan guys, pauwi na. Pagkaulit ko muna. Ayan. So andito, andito na kami sa Bulihan guys. Nabiyahe na kami pauwi sa Napos guys. Ayan, tara. Let's go!